Di ba birthday mo kahapon? Ipasyal mo naman ang iyong mga anak. Linggo bukas. Eh ano ngayon kung linggo? Marami namang darating pang linggo sa ibang araw. Nasusulat, Mga Hebreo chapter 10 verse 25, huwag nating kaliligtaan ang pagdalo sa ating mga pagtitipon gaya ng ginagawa ng ilan. Sa halip, palakasin natin ang loob ng isa't isa, lalo na ngayong nakikita nating malapit na ang araw ng Panginoon. Kung makaranas kayo ng bulong ng katulad nito, bulong ng kaaway ito, huwag kayong makikinig o padadaigman, kaibigan. Ilaan natin ang ating araw para sa ating Panginoong Diyos. Happy Blessed Saturday po sa inyong mga kaibigan ko.
Kita-kits po tayo bukas po sa ating mga churches. Paalam po.
God bless. <laughs>